Hello, magandang hapon po mga ka-OFW. Ito po yung bahay ko na pinaghirapan namin dito sa abroad. Hindi ko lang makita yung unang umpisa nung binili ko yung lupa. Pero dahil nga po sa isa kaming mga OFW mag-asawa, nangarap po kami magkaroon ng bahay at makapagpatayo talaga ng sarili namin bahay na matatawag na amin. Kasi alam nyo mga ka-OFW, dati din po kami nangungupahan lang sa Cavite. Kaso habang po tumatagal, naiisip ko na ang laki pala ng nagagastos namin sa every month at hanggang sa tumatagal, palaki ng palaki ang gastusin namin sa pag-uupa ng bahay. Kaya mas minabuti ko nung September 2024, bumili po ako ng lupa. Tapos napagsabihan ko ang asawa ko na magpatayo na lang kami ng sarili ng bahay, namin bahay. Kaya ayan po, nakapagpatayo po kami ng sarili namin bahay. Pasensya na po kayo sa voice over ko, hindi po ako masyado magaling kasi ka-start ko lang po mag voice over. Ayan na po yung bahay namin. Maliit lang po yan, pero alam ko maganda na rin po yan kasi tao yung titira. Maganda na rin po yan. Ayan, pinapaganyan ko siya. Hindi po magkasunod-sunod pala yung video ko. Pasensya na kasi masyadong kinakabahan pa kasi din ako eh. O, ayan na po. Medyo malaki na po yung gastos ko dyan kasi kailangan lagyan ng maraming beam ang ilalim gawa ng malambot po yung lupa na nabili namin. Yan, taas at baba naman po yan. Pinalagyan po namin ng taas at baba. Kaso yung bintana na yan, ayan, na sa second floor, nasa harapan, papasira ko po yan kasi palalagyan ko yung harapan ng terrace. Papagawin ko po yan ng pinto. Tapos yung mapapansin nyo po yung butas ng aircon, mali po yung pagkatapat. Doon siya natapat sa may ano ba, sa hagdanan. Ayun, kaya papasira ko siya. Papalipat ko siya dito sa tabi ng dingding ng bahay ng nanay ko. Yan po mga ka-OFW, ang katas namin mag-asawa dito sa pag-abroad. O, ayan na. Na-screenshot pa pala yun. Na. Tapos habang tumatagal yun, parang nawawala na ako ng ano, ng gana. Kasi parang tinatamad na ako. Parang pakiramdam ko hindi ko na kaya magpatapos ng bahay, gano'n. Parang habang sabi ko, parang nakakatamlay kasi parang patagal ng patagal habang lumalaki yung gastos mo. Every month na ipapadala namin yung aming pera. Kaya ayan, medyo malikot yung taga-video ko dyan. Kasi anak ko, oh, ayan, may bubong na po siya. Ayan, oh, nalagyan na siya ng bubong. Ayan, pinaano ko yung hagdan. Hindi lang po nagkakasunod-sunod yung video. Medyo nalilito kasi ako maghanap ng mga video na to eh. Ayan, pinalagyan ko na rin. Tapos nung natapos nang ilagay yung bubong, sabi ko doon sa aking foreman, ilagay na rin niya yung sahig sa second floor para maganda na tingnan, sabi ko. Kasi parang nawawalan na ako ng ano ba, kasi palaki ng palaki yung gastos. Pinipilit ko talaga na mabubungan na tapos malagay na yung ano, yung hindi pa yan ay kakabit yung mga Ano na lang, CR, lababo. Hindi pa naikakabit. Pero kompleto na yan. Pagkabit na lang talaga. Sa awa naman ng Diyos, nasunod din yung gusto ko. Ayan na oh. Naikabit na yung sahig ng second floor. Ayan. Maayos na yan. Nakakabit na talaga siya. Nalagyan na ng tornilyo lahat. Kaya ayan. May pabonus pa nga dyan yung tatay ko. May katayin na daw ako ng manok pag uwi namin ng Pilipinas. Kaya yung hagdanan naman, buo na yan. Kaso hindi pa naalis yung ano, yung kahoy na inilagay noon. Ay, hindi pa pala yun. May buo na yan ngayon. Sementado na yan na hagdan. Hindi ko alam kung naisama ko na ba dito yung video nung sementado na yung hagdan niya. Ay, ang gulo ko mag voice over, no? Ang hirap kasi, hindi ko alam. Parang kinakabahan din kasi ako. Ewan ko ba. Ang gulo din ng video ko. Ang hirap intindihin ng video ko. O, ayan na, oh, ako na nga nahirapan, oh. Bahala kayo dyan mga basher. Basta yan, pinakita ko lang sa inyo. Pare-pares lang pala yun.